Guys, so karon ako nakapasyal sa amuhang kubo-kubo sa may ambuhan. So pag anhin nako, guys, kay nakakita kog isang buok itlog. Ayan oh. Ayun. So gihimo siyang pugad. Pugad ba sa Tagalog?
Lama ba?
Nawala lagi. Pugad sa Tagalog ang kuan niya, kanang giitlogan, pugad o nangitlog lang. Ay, nang isang buok itlog, guys. O nangitlog ang manok. Makasulod man gud sila diri, guys, kay abri man. Ayun oh. Abri ana, abri are, so maghimo mi og pertahan. Yang butang sa namo og nipa kay para dili kayo init. So ang CR namo, guys, ibutangan na og atop. Ayan. Maghimo na lang mi og pertahan nga made in kawayan para dili kayo ano. So kanang pertahan na amo nang gamiton sa diri while na wala pa ni siya mahuman. So this video ay ipi-place ko lang lagi tong manok nga nangitlog sa among abuhan. Ayan. Daghan ba ka siya kulang, guys. So ipi-place ko lang po niyang akong samad. Ayan akong samad, guys. <laughs> Nadigas ko sa suba kay saan man ning pagkadanghag lagi nako. Yan oh, gitambalan ako cream. Kanina, butoy-butoy pa ni siya kay bukog mas tuhod. Ayan. So, natay pali sa atong batiis. Ayan, yan ako'y pali sa akong batiis. Remembrance ni siya, guys, sa nagsige laba-laba og suba. Mo ni siya. Yan. Kay danghag lagi di ito mag-amping ang saan man. Ang disgrasya kay di man na gituyo mo na. So, ayan. Ang batiis ni Cordapia. Nanay pali. Ayan, taas kayo.
Okay.
Oops.